Good evening, welcome back to my YouTube channel. For today's video po, andito pa rin po kami sa evacuation center dito sa Barangay Santa Lucia. Ipapakita ko po yung lugar na kung saan kami nandun ngayong araw na to. Kasi hindi pa kami makauwi sa bahay dahil may bagyo pa rin, tumataas pa rin yung ilog kaya hindi po kami makabalik-balik sa bahay. Ipapakita ko po yung lugar namin ngayon dito sa Barangay Santa Lucia sa evacuation center po. Tara po, samahan niyo po ako. Court. Ay, malawak po. Yung court, yung court. Bali, ito po, mayroon po dito tao ngayon. Yan. Dito kami, yan, dito po kami sa, ito po yung ano namin, tent namin. Ito po, wala na po siyang laman. Wala na po siyang laman kasi po, umuwi na po. Dito po, wala na rin pong laman. Sa ito rin po, wala na rin laman. Bali, kami na lang po ang natira. Ayan, kasama namin yung mga aso namin. Ali po, pasok po tayo sa loob. Papakita ko po yung loob ng tent namin. Ayan po si Cookie, yung aso namin. Ayan si Carly, si nanay ko po. Po guys, dito po kayo matutulog. Ayan.
Dalawa.
Si Isay, dumating na si Isay. Say, si Tawing nandyan? Saan?
Asa si Tawing?
Si Tawing daw nasan? Ayan guys. Kami na lang po ang naiwan dito guys. Saan yung pinakita ko po ang aming kalagayan dito sa court, kung ano yung tinutulugan namin, nasa tent lang po kami. Kaya maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta sa aking vlog. Don't forget to share, like, and subscribe po sa aking YouTube channel. Bye po and God bless po, at God bless po sa inyo.